Annyeonghaseyo! Okay, magandang umaga sa ating lahat at sa mga kababayan natin sa buong mundo. Okay, nandito ang inyong Oni. Kasi paggaya nga ng title dyan sa baba, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa expectation versus reality ng isang first-timer na mag-a-abroad. Okay, particular dito sa Saudi Arabia. Kasi nandito naman ang inyong Oni nakabase. So, hindi na tayo nag-ayos. Nag-video na agad tayo kasi gusto ko i-embody yung topic natin ngayon, no? Tungkol nga sa expectation versus reality. Ito naman kasi yung reality. So, intro muna tayo. So, yan nga. Ayan. Pinakita ko sa inyo yung mga warm-up na ginagawa ko, no? So, yung nakikita nyo kanina dun sa video, warm-up pa lang yun. So, yun. Pangpainit lang yun muna natin para simulan yung trabaho. Okay, so, anyhow, ayan, nagkalaglagan na ng mga anyhow dito. So, yun. First expectation. Usapang pagkain. Ayan. Masarap ang pagkain sa abroad. Yan. So, yun yung ina-expect nang nandun pa tayo. Kasi nga, abroad din. So, alam nila masarap yung pagkain. So, yung kahit yung mga kamag-anak natin sa Pinas, nag-iisip sila na masarap yung pagkain natin dito. Well, <laughs> mali kayo dyan dahil isang beses lang po talaga dito kumakain ngayon. So, may times pa talaga na wala. So, wala talagang kanin. Ano yung mga umorder na sila dun sa labas. So, walang kanin. So, since Pinoy tayo, sanay tayo na may kanin. So, ang laging laman ng tiyan namin dito is ito, tsaka ito. Ayan. Oh, tinaguri ang pambansang pagkain ng mga OFW, ang Indomie at kubos. Okay? So, yun po yung yun pa lang, maghanda-handa na kayo. Ayan. Expectation number 2.
Okay. Ang oras ng tulog, so lucky enough na po kayo kung nagkakaroon kayo ng 5 oras na tulog dito. So, correct me if I'm wrong, ang nakalagay sa kontrata is 8 hours yung tulog, pero hindi po yung nangyayari dito. So, napakaswerte niyo na po kung nagkaroon kayo ng 5 oras na tulog. Kasi yung iba talaga is 4 na oras na 3 oras. So, nung Ramadan, naranasan pa namin na 2 oras lang yung tulog. So, mag-practice na kayo dyan pa lang sa Pinas na matulog ng late at gumising ng maaga. So, pangatlong expectation. Yumayaman na kapag nakapag-abroad. Ayan. Yun yung iniisip ng karamihan. But hindi po totoong yumayaman kami pag nakapag-abroad. Okay? So, nandito lang din kami kasi gusto lang din namin na makakapagkaroon ng maginhawang buhay. Pero hindi ko talaga nakakapagyaman ang abroad. Well, yumayaman siguro kapag pinaput up niyo sa business. Oo, so kaya nga nandito tayo, it's because gusto natin na makapag-ipon ng kaunti pag umuwi sa Pinas, may dalang ipon at makapag-start ng maliit na negosyo. So, yung unang pag-upload mo, pangbayad utang pa lang yun. Yan. Okay? Pangapat na expectation. So, yun yung usapang rest day. Ayan, rest day lang ha, hindi day off. Kasi nasa kontrata yun. So, karamihan sa atin, nasa Pinas pa tayo, nag-e-expect tayo na meron talaga. Pero pagdating dito, wala talaga. So, mag 10 months na tayo dito, wala talaga. Hindi nangyayari. Okay? So, huwag niyo na yung i-expect. Okay? So, although meron naman siguro yung iba. Meron siguro isa sa 10 domestic helper na nandito yung nagkakaroon ng rest day sa isang linggo. Ayan. So, panglimang expectation, at alam ko ito talaga yung halos ina-expect ng lahat, no? Gumaganda daw, gaya nito. Ayan. So, ang ganda nga, no? Ang ganda. So, well, huwag niyo nang hanapin ang reality dahil nandito na sa harapan niyo. Di ako convincing sa gumaganda. Pero siguro pumuputi, oo. Pumuputi. Kasi nga naman hindi ka nakakalabas. Minsan ka nga lang maarawan. Pero may explanation ako kung bakit sa tingin niyo nasasabi ng gumaganda yung mga OFW. Nagkakaroon na sila ng access sa internet. Dahil dyan, nakakapag-download na sila ng mga apps. No, ng mga apps na nakakapagpaganda. So, So, yan. Yun yung legit na totoo. Okay? Pangalawa, siguro dahil katagalan nakakabili na ng medyo maganda-gandang klase ng cellphone. So, yun. Magandang uri na ng cellphone. Kaya yung mga camera nila, maganda na yung mga filter. Okay, yun yun. Pumuputi, oo. Kaakibat naman ng pagputing yun, pagkakaroon mo ng isang sakong eye bags, isang sakong balakubak, magkakasugat-sugat ang kamay nyo, magkakalyo ang paa nyo. Ayan.
Oh my God!
So, yun yung legit na totoo dito. Okay? So, yun. So, ayun, dito na muna natin tatapusin ang ating realtalk at baka ma-MMK na tayo. Kung nagustuhan niyo ang aking video, paki-like lang po at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button at hit niyo na rin yung notification bell nang ma-notify kayo sa next upload ko. So, okay, this has been your Oni Gian. I'm saying, forget the past for what it was, accept the present for what it is, anticipate the future for what it can be. Bye! Annyeong!